Ayan guys, tingnan natin yung nagtatanim ng mais. Ito yung tinataniman nila, oh. Naguhitan siya ng, nagulisan siya ng kalabaw. Araro. Dalawa lang sila nagtatanim. Tingnan natin, ipakita ko sa inyo yung tanim nila na plantilya ang gamit, PVC pipe. Tatawag dito sa amin ay plantilya. Isa-isa siya na ilalagay, tapos isa-isa rin siyang malalaglag. Yun yung dulo, oh. Bakal yung ano, yung dulo ng PVC, nilagyan ng GI pipe din yung dulo. Ito isa yung kasama niya. Pwede kayo mga idol magpakontrata, kontakin nyo lang sila. Kontrata na magtanim ng mais. Ito pa, oh, tataniman nila, oh. Sprayhan ko lang tong damo pag tapos magtanim, pag magtutubo na yung mais, sprayhan ko to ng herbicide. At least to na gulisan ng kalabaw. Mabilis lang. Hindi masakit sa baywang pag ganang diskarteng pagtatanim. Nakatayo lang na naglalakad. Ganyan ang taniman dito sa amin.